Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Mateo chapter 23 verse 33 through 36. Sa aking karanasan, ang aking mga magulang at ako ay nagpunta sa iba't ibang simbahan upang ihandog ang aming mensahe ng kaligtasan ng Diyos. Na number 1, tanggapin si Jesus Christ bilang iyong Panginoon at Tagapagligtas at matalik ng kaibigan. Pagkatapos ay bumuo at panatilihin ang isang personal na relasyon sa Kanya upang magawa mo ang kalooban ng Diyos sa iyong buhay. Mahal ka Niya, kaya gusto niyang magkaroon ng personal na relasyon sa iyo para makasama mo siya sa buhay na walang hanggan kapag namatay ka. Yung number 2, magsisi sa lahat ng iyong mga kasalanan at huwag na muling gagawa ng parehong kasalanan sa tulong at patnubay ni Jesus Christ. Ito ang dahilan kung bakit kailangan natin ng personal na relasyon sa Kanya dahil tuturuan niya tayo kung paano ito gagawin. Ilang simbahan ang tumanggap at sumang-ayon sa aming pagtuturo. Ngunit, inuusig kami ng iba pang mga simbahan na naimbitahan namin. Minamaliit nila ako lalo na dahil mas bata ako sa kanila at isang babae nangangaral na nagpapababa sa kanila lalo na sa mga lalaking pastor. Mag-uusap sila sa likod ko para layuan ako ng mga tao. Marami ang pumuna sa akin at dinikdikan kung ano ang dapat kong ipangaral na hindi ko naman hihingi ng payo nila. Sa ibang mga simbahan, nag-alay kami ng mensahe ng kaligtasan at tinanggihan nila kami sa pagnanais ng ibahagi dahil baka hugasan Hugasan namin ang kanilang kongregasyon sa mga maling doktrina. So ayaw nila kaming mag-preach sa kanilang simbahan kasi baka ma-convince namin silang tama ang mensahe namin at mali ang turo nila. Kasi yung mensahe namin, katotohanan yan. So, yung ibang simbahan, ayaw nilang i-preach ang katotohanan kasi mawala silang mga followers. Gusto nila i-preach ang mga mensaheng gustong marinig ang mga tao. Katulad ng mahal sila ng Diyos. Kung gusto mo maging mayaman, mag-donate ka sa mga simbahan or et cetera. Pero walang mensahe ng preaching ng tungkol sa magsisi sa lahat ng mga kasalanan nyo at develop a personal relationship kay Jesus Christ, that BFF mo siya. Best friend forever. Hindi ng Panginoon. Kasi yun ang transformation ng tao eh. Kung wala yun, hindi sila maging transformed at they will not be saved. So, yan ang mga pastor at mga pare, ayaw nila sabihin sa mga tao. Eh, akong magsasabi yung katotohanan. Kasi sabi ni Jesus Christ, sabihin ko na yun. May isang pagkakataon na ako ay isang chaplain na isang hospital ng mga bata. Isang araw, kailangan kong nasa ilalim ng pangangasiwa ng isang pastor. Dahil kumalat ang chismis na nangangaral ako sa mga tao ng mali. Sila ay isang musmos na bata na nagdialysis dahil bukas ang sugat at naglaro sa maruming tubig kapag umuulan. Nahawa ang kanyang bato at Na dialysis siya habang buhay sa edad ng 10 years old. Umiyak siya nang nagsasabi sa akin na pinagsisihan niya ito sa paglangkoy sa maruming tubig. Sinabi ko sa kanya na humingi ng tawad kay Jesus Christ at tiyak na patatawarin ka niya. Pinutol ako ng pastor at sinabing hindi natin dapat sabihin na sa mga pasyenteng ito narito lamang tayo para makinig at manalangin para sa kanila. Sobrang galit ako sa pastor yung mismo doon. Kasi on the way na akong tutulungan ko yung bata maging saved. Tapos iputol niya pa yung mensahe ko ng para makumbaba yung bata at tanggapin si Jesus Christ maging Panginoon niya, tagaligtas at best friend niya. Imagine that. So, talagang galit na galit ako noon. Galit na galit ako pagkatapos noon dahil pinigilan ako ng pastor na iligtas ng kaluluwa ng mga batang lalaki at akayin siyang maging pinakamatalik ng kaibigan si Jesus Christ. Hindi lamang Panginoon ng kanyang buhay. Hindi nagtagal, sinabihan ako ni Father God na umalis sa grupong iyon dahil hinahadlangan nila ako sa paggawa ng kalooban ng Diyos na ginawa ko at ako ay I was so happy. So yun ang testimony ko. And alam mo, bumalik ulit ako sa dialysis yung same day kasi nasermonan ako ng pastor ulit when nawala na ako sa, wala na kami sa dialysis. And nasarado kong tenga ko. God closed my ears din. Kasi mali siya. Hindi niya alam ang kalooban ng Diyos.
You see? So then, napunta ako ulit sa dialysis, hindi ko na nakita yung bata. Lungkot, lungkot talaga ako. Sabi ko, Lord, sayang yung bata. Malapit na nga eh. Sabi daw ni Father God sa akin, hindi ka na kailangan dito sa hospital dito. Ganon. After that, God led me to a different hospital naman. See? And sa Pilipinas to ah. Sa Metro Manila to. Okay? So, hindi nang yung mga pastor, mga pare, hindi yung sikat sila, hindi yung mga sikat ng mga big churches. Ito, mas maliit lang to. Chaplain lang kami, organization ng maliit sa hospital nang. Tapos ganyan ang trato nila sa akin. Sa aking magulang. Mostly sa akin kasi ako yung talagang gustong sabihin ang katotohanan and hindi ako pipigil ang bibig ko. So, na-share ko yung testimony ko. Yan ang buhay ko. I fight for Jesus Christ, yung katotohanan. And hindi ako takot mamatay. Mamatay ako para kay Jesus Christ. Sana, sino man na narinig tong mensahe, sana mamatay din kayo para kay Jesus Christ. Kung mahal mo talaga siya, sundin mo ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. I'm a living testimony. So, ito ang katupasan, ito na ang katapusan ng mensahe. May Jesus Christ bless you all.